Lahat ng Supreme Court justices nag-agree dun sa main decision. So ngayon, ang question na lang, saan dito papasok ngayon yung mga concurring opinion ng mga justices natin katulad ng concurring opinion ni Justice Leonen? Okay, so like what I said, di ba, hindi po nagfo-form part of the law of the land yung concurring opinion is because yung mga concurring opinions po kasi, hindi yun kinoconcurran ng members, ng other members ng Supreme Court or ng other po justices ng Supreme Court. So because of that, hindi siya nagiging batas talaga yung mga concurring opinion. Okay, so hopefully mas klaro yan. Ngayon, ang next question natin, kung hindi naman pala nagiging batas yung mga concurring opinion, eh, hindi ba talaga yun pwede makonsider as an impeachable offense yung ganong ginawa ni P B B M? Okay, so ang ngayon, papag-usapan naman po natin na is the impeachment proper? Ito pong lahat ng diniscuss natin, this involves regular mga legal cases or legal matters po kasi. Eh, di ba ang tatandaan po natin pag impeachment na yung pinapag-usapan, consistently po yan hiniheld talaga ng Supreme Court na pag impeachment, it is sui generis, di ba? And when you say sui generis po, that means it is a class of its own. Therefore, it is a mixture of a political, somewhat political in nature, tapos meron din yan siyang legal aspect niya kasi may mga trial and proceedings din po yan. Being sui generis, pwede pa rin siya maging impeachable offense, pero nakadepende po yan sa gagawin ng Congress natin.
Bago tayo mag-umpisa, baka pwede niyong i-like ang video na to. Malaking bagay ang like sa aming mga content creators. Maraming salamat po.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Bingo! Alright mga kababayan, magandang araw sa inyo. It's me again, Boy Sardinas, sa membro ng Banateros Vloggers! Nako mga kababayan, ito usapang impeachment naman tayo. So napanood niyo yung preview kay Attorney uh, Nel. So syempre komentohon muna natin to, no? Kung ito bang impeachment na to na pipintong ay matutuloy. Eh syempre yung uh, Korte Suprema ay uh, nagsalita na, no? Pumabor, no? Dahil sa ginawang uh, pag ano, yung paglilipat. Eh syempre paglipat ng mga babayan kasabay ng pagnanakaw, di ba? Yan pa rin yung talagang usapin. Sa ninety billion, no, ay uh, kumilos na ang Korte Suprema. Eto na ang maganda mga babayan. Pero sa kabila ng lahat, mga kumare, mga kumpare ko, ay nasa Kongreso pa rin pala daw ang desisyon kung talagang uh, itong uh, si B B M ay uh, ma-impeach, no, na pwede talagang ma-impeach. Kaso ang Korte Suprema, ang palayo dito sa video na to, mamaya panoorin natin yung full video, si Attorney Nel na magpapaliwanag. Pero gawan muna natin to ng uh, komentaryo bago tayo manood ng full video kay Attorney Nel. Kasi dito pala mga babayan, dito lang sa nakikita ko ah. Kasi sabi ni Attorney Nel, mga babayan, mga kumare ko, ay uh, uh, medyo tagilid. Kasi 'di ba yung mga sa Congress, 'di ba mga kasabwat din ng mga demonyong kawatan yan. Dahil sa Congress daw mismo nagsisimula yung uh, impeachment pagka ito ay uh, pinagkaisahan ng mga dyan sa Kongreso. Eh hindi ba nandyan yung mga ano, mga kasabwat ni Bongbong Marcos na mga sa flood control na mga na di umano ay mga nakatanggap din na pinangalanan ni Zaldy Co? Paktay. Yari tayo dito mga kumare. Dahil pagka ang impeachment ay uh, pinangunahan ng Kongreso, ay wala nang magagawa. Impeachable talaga itong si uh, Bongbong Marcos. Kaso ito, sabi ni uh, Attorney Nel, eh talagang malaki ang lamang, no, at uh, bumoto itong uh, sa Korte Suprema. Eh yun nga siguro, eh na ano na, tawag dito yung uh, nakonsensya na itong Korte Suprema. Dahil mali naman din talaga. Hindi na nga malaman kung saan kukunin yung ninety billion eh. Eh ang usapan, di ba, ang Martes is um, uh, yung sixty billion ibabalik sa PhilHealth. Eh kaso hanggang ngayon, hanggang salita lang eh. Puro kayo salita eh. Di ba? Eh ito nga eh, di ba? Ang flood control na pinag-uusapan ngayon dito sa Bulacan, eh ang sabi ni Marcos Junior ay uh, kailangan daw December ay may maghimas rehas. Pero ngayon, hindi pa sila tapos, pumupunta na sila sa Davao. Hindi ba? Ibang klase talaga, no? Bongbong sir, no, tapusin niyo muna din sa ano, dito sa napakalaking uh, uh, issue. Eh ngayon eh hindi ka pa nga tapos, pinupukol mo na kaagad sa Davao. Hindi ba? Nako po, eh baka hindi mo na matapos, sir, yung uh, termino mo at ma-impeach ka. Eh yun nga lang. Eh mga kumare ko, di ba? Eh sa Kongreso, maraming mga kasabwat dyan at ay pinangalanan din talaga na tumanggap umano ng mga kaban ng bayan. So kung ilan lang yung uh, magsisimula ng impeach dito kay uh, Bongbong Marcos, eh baka kapusin tayo sa bilang. Yun lang, nalungkot na naman ako dyan, kumare ko. Eh, di ba? Eh ang sabi ni Attorney Nel ay uh, pwedeng ma-impeach talaga itong si uh, Bongbong Marcos. Eh, di ba? Eh yun ang ano, yun ang napakagandang balita. Pero syempre, panoorin niyo yung full video. So ganito mga kumare, hindi na ako matagal na magsalita. Yan lang yung aking opinion dito sa panonood natin video. I-subscribe nyo si Attorney Nel, ha? At uh, syempre, huwag nyo kakalimutan si Boy Sardinas. So, shoutout sa aking mga kumare dyan. Don't forget to like at share nyo itong video na to. Dahil napakaganda nito. At kung ito'y matutuloy na ma-impeach talaga si Bongbong Marcos, taas ang kamay. Sino pumapayag dyan? Marge, payag ka ba ma-impeach? Eh pero yung sa kabila ng ano eh, yung kongreso eh. <laughs> Naku po eh, kasabwa. Paano ba yan? Naku eh, bahala na kayong mag-analyze sa video na to. Panoorin nyo hanggang dulo mga babae kasi napakaganda nito. Alright? O tara, panoorin ito. Let's go!
So i-discuss ko po muna sa inyo yung brief background, yung brief facts ng case para at least mas aware po kayo kung ano ba tong kasong pinapag-usapan natin. Okay? So this one po is the one involving yung kay Koko Pimentel the third versus House of Representatives, Bayan Muna Chair Neri Colmenares et al. Versus E S Bersamin, One Sambayan Coalition et al. Versus House of Representatives. And then yung G R numbers po nito is two seven four seven seven eight, two seven five four zero five, two seven six two three three. So these are three cases po na pinagsama-sama ng Supreme Court at ngayon po naglabas sila ng isang decision kung saan in-address nila yung mga issues dito sa tatlong cases na to.
Okay? And yung pinaka-facts po natin dito is this one po. Okay, so ang nangyari po dito, merong ninety billion in funds yung PhilHealth. And then yung gusto po sanang gawin dito ng government is that kunin yung funds na yon, ipabalik yung funds na yon sa National Treasury para gamitin siya sa mga unprogrammed funds na programs or projects. Okay, so ito po yan, yung Special Provision one D, which authorized the return of the fund balance or the excess reserve funds of government-owned or controlled corporations to the National Treasury to fund unprogrammed appropriations under the twenty twenty-four G A A. Okay, so yung first ko pong ika-clarify dito sa inyong lahat is this one. When you say government-owned or controlled corporations, ito po yung mga corporations ng government natin, which is, one of which is yung PhilHealth. Okay, so pasok po yung PhilHealth dito. And then yung isa pa pong kailangan nyo rin i-take note dito is this one involves pa po the twenty twenty-four General Appropriations Act. Okay, so ina-emphasize ko lang po yan kasi alam naman po siguro ninyo na may currently pending case sa Supreme Court na final yung grupo nila Attorney Vic Rodriguez tungkol dun sa mga blank BICAM committee report, yung mga blank-blank na yan, di ba? May pending yan sa Supreme Court. Pero yun po, that is for the twenty twenty-five G A A pa yon. Pero this case is tungkol sa twenty twenty-four G A A. Okay, so yun again, yung naging issue po dito, yung ninety B na funds ng PhilHealth gusto sana kunin at ipabalik ng government para gamitin for unprogrammed appropriations. So yung nangyari po kasi, sixty billion was already transferred or returned to the National Treasury. So yun ngayon yung pinapabalik ng Supreme Court next year, that in the twenty twenty-six budget. So currently meron pa supposedly twenty-nine point nine billion PhilHealth funds na gusto rin dapat ipabalik pa ng government ni P B B M. However, nag-issue na po yung Supreme Court ngayon ng temporary restraining order. Okay? So ito po yung pinaka-conclusion niyan, the struck down Special Provision one D. Dineclare siya as unconstitutional. Okay? So of course, when you say unconstitutional, that means against po siya sa Constitution. Okay? At kaya po yung issue natin is whether or not pwede ba ma-impeach si P B B M dito is because one of the grounds for impeachment is culpable violation of the Constitution. 'Di ba? So anyway po, yan yung pinaka-facts ng discussion natin. Ngayon, we will go to the legal discussion naman po. We will start things off by me explaining sa inyo kung ano ba talagang epekto nitong mga decisions na to sa legal system natin. Okay? Okay, so yung pinakauna ko po muna ang gusto emphasize sa inyong lahat is that this was decided unanimously by the Supreme Court en banc. Okay, makita po niyo yan. En banc, Supreme Court dito. And then yan po yung mga case title na binanggit ko at G R number sa inyo. And then again, unanimous decision. Okay, so when you say unanimous decision po, ibig sabihin yan, lahat po ng justices na nag-participate dito sa paglabas ng decision na to ay nag in favor of that decision. So in simpler terms po, itong fifteen justices natin ay nag-a-agree na unconstitutional po talaga yung ginawa ng government natin sa pagkuha ng mga PhilHealth funds. Diba yung sixty B na nakuha na, pinapabalik, and then yung thirty B na naiwan ay pina-T R O po nila. So again, unconstitutional po according to all fifteen justices natin. And when you say en banc naman po, di ba, like what I stated kanina, lahat fifteen justices nagboto, edi ibig sabihin lang po niyan pag en banc, lahat po ng Supreme Court, all fifteen justices ay nag-participate dito sa decision na to. Okay, so yan po ang ibig sabihin ng unanimous decision at ng en banc decision ng Supreme Court. And then ngayon po, pupunta naman tayo sa Civil Code of the Philippines, Republic Act number three eighty-six. So baka nagtataka kayo bakit sobrang layo biglang naging Civil Code. Pati ako po naguguluhan dito, pero anyway, it's here under Article eight to be specific ng Civil Code. So ang issue lang po natin dito is ano ba talaga ang epekto ng mga Supreme Court decisions dito sa legal system natin. At yung sagot nga po dyan is nandito sa Article eight. So basahin po natin, judicial decisions applying or interpreting the laws or the Constitution shall form part of the legal system of the Philippines. Okay, so my main point here is yung decision po ng Supreme Court ay nagiging batas po yan dito sa bansa natin. Okay, so kung sinabing unconstitutional yung ganong action sa maglipat ng G O C C fund sa National Treasury, eh parte na yun ng batas natin. So hindi na po yun pwede ulitin kasi nga unconstitutional yung ganong action ng government. Okay? And then yung next na lang din pong magiging issue natin dito is this one. So kung makita po ninyo, unanimously, di ba, nag-agree yung Supreme Court na unconstitutional nga yung ginawa ng government. However, meron pong mga concurring opinions na ginawa yung mga iilang justices natin na hindi na-discuss doon sa main decision. Okay? So ang pinaka-important dito sa issue natin na whether or not pwede ba ma-impeach si P B B M dito is ito pong concurring opinion ni Senior Justice, Senior Associate Justice Marvic M V F Leonen. Okay, so i-zoom in ko lang po ng konti kasi baka hindi nyo nababasa. Ito po kasi yung sinabi ni Senior Associate Justice Leonen, Presidential Certification of Urgency of twenty twenty-four G A B unconstitutional. Okay? So yan po ang sinabi ni Justice Leonen. And since yung president po yung nag-provide niyan yung certification of urgency, eh dun ngayon pumasok yung issue natin na yon na whether or not nga pwede ba ma-impeach talaga si P B B M. Pero yung una po nating tatandaan dito is ito pong sinabi na to ni Justice Leonen is only his concurring opinion. Okay? So di ba kanina po in-explain ko sa inyo na yung mga Supreme Court decisions forms part of the law of the land. So yung next question po dyan, paano naman yung mga concurring opinion? Parte na ba yun ng law of the land natin? Is that basically part po ba of the decision ng Supreme Court? At ang sagot po dyan is unfortunately, hindi po yan siya part ng law of the land or ng legal system natin yung mga concurring opinions, and that is because of Article eight of the nineteen eighty-seven Constitution. So ipapakita ko po sa inyo, wait lang. Okay, so ito po ulit, Constitution of the Republic of the Philippines, and then punta lang po tayo niyan dito, Article eight, and then nandito po yan. So Section four, Paragraph two. So kung makita po nyo, all cases involving the constitutionality of a treatment, international or executive or agreement or law which shall be heard by the Supreme Court en banc. So ito po yung sa case natin, di ba, or sa discussion natin, constitutionality of a law heard by the Supreme Court en banc. And then ang next pong kailangan natin i-take note dito is that it shall be decided with the concurrence of a majority of the members who actually took part. So as to the main decision of the Supreme Court case regarding this one po, yung pinapag-usapan natin, klaro naman na constitutionality yung pinapag-usapan natin, batas yun siya, tapos en banc, di ba? Yung like what I've explained earlier. And then klaro din po na yung nag-concur is majority. And as a matter of fact, hindi nga lang po majority, kundi unanimous. Lahat ng Supreme Court justices nag-agree dun sa main decision. So ngayon, ang question na lang, saan dito papasok ngayon yung mga concurring opinion ng mga justices natin, katulad ng concurring opinion ni Justice Leonen? Okay, so like what I said, di ba, hindi po nagfo-form part of the law of the land yung concurring opinion is because yung mga concurring opinions po kasi, hindi yun kinoconcurran ng members, ng other members ng Supreme Court or ng other po justices ng Supreme Court. So because of that, hindi siya nagiging batas talaga yung mga concurring opinion. Okay, so hopefully mas klaro yan. Ngayon, ang next question natin, kung hindi naman pala nagiging batas yung mga concurring opinion, eh, hindi ba talaga yun pwede makonsider as an impeachable offense yung ganong ginawa ni P B B M? Okay, so ang ngayon, papag-usapan naman po natin na is the impeachment proper? Ito pong lahat ng diniscuss natin, this involves regular mga legal cases or legal matters po kasi. Eh, di ba ang tatandaan po natin pag impeachment na yung pinapag-usapan, consistently po yan hiniheld talaga ng Supreme Court na pag impeachment, it is sui generis, di ba? And when you say sui generis po, that means it is a class of its own. Therefore, it is a mixture of a political, somewhat political in nature, tapos meron din yan siyang legal aspect niya kasi may mga trial and proceedings din po yan. Being sui generis, pwede pa rin siya maging impeachable offense, pero nakadepende po yan sa gagawin ng Congress natin. Okay, so ngayon po, yun naman ang explain ko sa inyong lahat. So, punta naman po tayo. This is still the nineteen eighty-seven Constitution po. Article eleven naman, Accountability of Public Officers, specifically Section two. So, the President, dito lang muna basahin natin. The President, so on and so forth, may be removed from office on impeachment for, and then this one po, culpable violation of the Constitution. At pwede rin actually dito, or betrayal of public trust. Itong ginawa ng government natin or ni P B B M po in relation to this PhilHealth issue. Okay, pero nakadepende po nga yan dito sa gagawin ng Congress natin kasi kung makita po nyo in the very next section, Section three, nakalagay dyan, the House of Representatives shall have the exclusive power to initiate all cases of impeachment. Diba? And they may do that by filing a verified complaint, so on and so forth. So ang point ko lang po talaga dito, kung yung gawin po ng House of Representatives ay merong mag-file ng impeachment complaint, tapos i-argue nila na under this one po yan, culpable violation of the Constitution or betrayal of public trust, itong ginawa na to ni P B B M, itong Presidential Certification of Urgency. And then kung ito po, kinonsider nila as ganun nga, tapos mag-undergo siya nung guidelines na pinrovide ng Supreme Court dun sa Duterte versus House of Representatives. Diba dun mas in-emphasize na po ng Supreme Court yung paano yung proper due process in impeachment proceedings. So despite the concurring opinion of Justice Leonen as not being part of the law of the land, pero kung gamitin yun siya as basis in an impeachment complaint, and then yung, kung yung impeachment complaint po na yon ay mag-undergo ng proper due process in accordance with the Duterte versus H O R case, tapos pagbotohan eventually ng members ng House na impeachable offense ngayon siya, in that scenario po, pwede na siya makonsider as an impeachable offense. Okay? And the reason being is because the impeachment proceedings nga po is sui generis, diba? Meron siyang political aspect din. So pag nasunod nga yung full due process provisions in the Duterte versus H O R case and then it is voted upon by the House of Representatives, eh yun, magiging articles of impeachment po yun at ipapadala na sa Senate. So in simpler terms, pwede po talaga siyang maging impeachable offense subject to masunod yung guidelines ng batas natin at pagbotohan siya eventually ng members ng House of Representatives. So because of that voting aspect, dun ngayon papasok nga yung pagiging sui generis or unique ng impeachment proceedings natin. Kasi in regular legal proceedings po, di ba, hindi kasi pwede na magsabi ka ng mga bagay-bagay or gamitin mo as legal basis yung hindi naman batas para maging cause of action mo or maging defense mo in a case. Hindi po yan pwede in regular legal proceedings. Pero yun nga po, since the impeachment is sui generis, it is unique. So as long as pagbotohan po yun ng House and then as long as masunod yung due process provisions or guidelines na sinet in the Duterte versus H O R case, it can constitute as a impeachable offense either dito sa violation of the Constitution or betrayal of public trust. Lalo na po dito sa betrayal of public trust kasi this one po is very ano to eh, very open for argument and for discussion kung what constitutes as a betrayal of public trust, 'di ba? So yung maganda na lang na maging question yan kung kayo po as a reasonable political observant dito sa bansa natin, kung tingin kung ano yung tingin ninyo dun sa pag-certify as urgent ni P B B M, can that constitute as a betrayal of public trust ba? Kasi dahil dun naging nagka-transfer nung PhilHealth funds tapos napunta dun sa unprogrammed appropriations. And then alam naman po natin, 'di ba, na yung unprogrammed appropriations ngayon dun yung isang yun yun siya yung isang source basically ng mga flood control issues, ng corruption issues po na dinidiscuss fully ng I C I, ng mga Senate, at kung ano-ano pang news outlet at kung ano-ano pang mga content creator katulad ko. Diba? So dun po ngayon yan pwedeng mga pumasok yung mga ganyang issue because yung ito nga po, yung betrayal of public trust is very open to argument and discussion. Okay? So yan lang po. It can be argued as a impeachable offense, but it will really depend on the House of Representatives kasi according to Section three, sila lang po ang may exclusive power to initiate all cases of impeachment. Therefore, sila lang din po ang may kapangyarihan para pagbotohan yan kung whether or not impeachable offense ba yung mga certain bagay-bagay.
Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa iyong pagmamahal na hindi nagmamaliw. Sa gitna ng kaguluhan sa aming bansa, turuan niyo po kaming magtiwala sa iyong hustisya at hindi sa hustisya ng tao. Linisin niyo po ang aming mga puso at ituro niyo po ang tamang daan ng katotohanan at pag-ibig. Tulungan niyo po kaming maging ilaw sa gitna ng dilim at ipakita sa mundo na may pag-asa pa sa pangalan ng aming Panginoon Hesus. Salamat po sa pag-ibig po ninyo at salamat sa pagdinig ng aming mga panalangin at iligtas niyo po kami. Sa pangalawa po ninyong pagparito at patawarin po kami sa lahat ng aming mga pagkukulang at pagkakasala, sapagkat ito po ang aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoon Hesus. Amen.
Sa lumang silid, mag-isa kang tahimik. Walang kamera, palakpak ay wala na. Ngunit sa bawat pader ng bayang iniwan mo, may pangalan mong di na mabubura.
Minsan kang naging balikat ng mahihina, kalaban ng takot, kakampi ng masa. Di mo man laging nasabi ang tama, pinili mong ipaglaban ang madla.
Hindi ka sakdal, gaya naming lahat, pero tumindig ka ng walang pag-atras.
At ngayong pagod ka na, tatay, kami naman ang sasalo ng bawat bigat.
Hanggang sa Dulo, ikaw ay mahal. Kahit pa pagod na ang iyong katawan.
Tatay, salamat sa iyong paglaban.
Ngayon, kami naman.
Hanggang sa dulo, di ka namin iiwan. Ang kwento mo'y dala ng bayan.
Tahimik ka na sa mga batikos, wala nang tugon, wala nang galit. Pero sa mata ng mga maralita, naroon pa rin ang tapat mong alaala.
Marami mang di nakaintindi, marami pa rin ang di nakakalimot.
At ngayong wala ka ng kapangyarihan, tatay,
ang magtatanggol sa'yo ay bayan.
Hindi ka nag-iisa kahit ngayon.
Hanggang sa dulo, tangan ka pa rin.
Sa puso ng batang minsan mong pinakain. Hanggang sa dulo, di ka nag-iisa. Ang dasal ng bayan ay sa'yo pa rin.
Tatay, kami naman ang lalaban sa ngalan mo, sa alaala mo.
Hanggang sa dulo.
Dalangin ka ng Puso ng masa.
At yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi mo? Kung mayroon kayong hinaing at komento patungkol sa balitang ito, please comment down below. Pag-uusapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video, ay huwag kalimutang mag-like at i-share na din para mas marami pang makaalam at umabot ito sa marami sa ating mga kababayan. Maraming salamat po!
Mabuti pa ang sardinas, may label. Eh tayo, wala.
Oo nga pala.
Nay, ito na yung bayad ko sa isa ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan oh. Tapos, isa pa, di ba? Apat dapat na sardinas eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. O, okay na.